Grabe na naman baha dito, oh. Awas na naman, ang kalsada dito, halos wala na naman makadaan. Uy, mga tupad to ah. Kuya, ano pong ginagawa nyo?
Po?
Pre, lagyan mo pa.
Ano pong ginagawa nyo?
Nagtatambak po kami ng mga buhangin dun sa baha. Wala po kasi makadaan eh.
Opo.
Kanina pa.
Ah, tinatambakan nyo po?
Opo.
Para ano po, para bumaba po yung baha. Sige pre, lagay.
Abali, saan po nyo tinatambak pala yan?
Doon po sa, okay na to?
Doon po sa may, ayun, yung pinakamalakas po na agos. Doon po namin nilalagay muna.
Ah.
Kasi ano, hirapan po yung mga tao dito kanina. Hindi po nakakadaan.
Oh.
Ay, ang ginagawa po namin, hinaharangan namin para tumaas po yung daanan.
Hmm.
Pre, dito ba?
Yan, sa may unahan yung malakas.
Dito.
Ah, yan. Sige dyan, okay na yan.
Ah, yun pala. Ah, ganun palang ginagawa nyo pagtatambak.
Opo.
Ah, okay. Ibig sabihin, bababaw pala yan.
Mababaw po yan pag, ano, pag nilagyan po namin ng mga buhangin.
Oh.
Ah.
Hirapan na po kasi yung mga tao dito, hindi na makadaan kanina.
Dali, lalaki yung baha.
O sa grabe, kagabi pa po umuulan ay.
Kaila, para ano sila,
Kagabi pa umuulan.
Opo nga.
para makadaan na sila.
Oh.
Nandun pa nga po yung iba, oh, ayun, stranded na yung iba.
Ayun, nasa kabila na, hindi pa nakakat...
Stranded?
Ah, nakatawid na yon.
Sige.
Kuya, ba't hindi mo ano, damay-damihin yung paglalagay niyan sa ano, sa timba? Ba't ganyan lang po ang ano?
Baka ano po, baka maubos agad.
Baka ma maubos po kasi agad itong ano na to pag dinamihan po agad namin.
Ay, ang pagtatambak niya ng buhangin, utay-utay lang.
Inuutay inuunti-unti lang po namin doon.
Ah.
Kasi iba, ito po, ayan, hanggang dulo na yon, tapos hanggang dito po. Paano po namin yan, tatambakan. Ang lalim na po kasi doon, oh.
Hmm.
Sige pre, doon sa may ano, sa may Kumunoy.
Ayun, yun, malalim na yon. Ah, sa dulo, sa dulo pa daw, kuya, sa dulo pa daw.
Ah, sa may dulo. Sa may dulo-dulo.
Ayun. Ay, ibig sabihin, nababaw naman sadya talaga yung ano na yan, yung kalsada na yan pagka tinatambakan nyo.
Mabab. Opo. Ayan, medyo malakas ng ulan, pre.
Ay, lumalakas na uli ay.
Bilisan mo.
Ay, ito, bali ito pala yung ano nila, oh.
Lala, lalo niya ano, lalong lalakas yung ano, yung agos ng ano, tubig.
Ito yung buhangin na tinatambakan para daw bumabaw yung kalsada. Ayun, oh.
Ang lakas na ba doon, pre, sa may ano?
Oo.
Oo, kailangan patambakan doon.
Ayan.
Sige.
Ibig sabihin, pag naubos kuya yung buhangin, saan pa kayo kukuha niyan?
Wala na po, bali, mag, magtayo tayo ulit mamaya ng pag-deliver.
Ano po eh, mag maghihintay po kami kasi may ma-deliver po dito ng truck.
Ah, mga dump truck nagdi-deliver
Okay na to, pre?
Okay na yan, pre.
dito.
Ah. Pre, bilisan mo at mababasa tayo ng ulan.
Paano kuya pag ano pala lalo yan? Pag lalo lumakas ang ulan, di lalaki ang baha niyan.
Pre, lagyan ko dito ah.
Opo, yan.
Malalim dito eh.
Malalim ba dyan?
Ayun, lalagyan pala nila,
Lagyan mo muna dito.
Ah, sige, lagyan mo na dyan.
tinatambakan pala nila yung mga ano, karsada. Ayun, oh, para bumabaw pala. Kailangan pala nito, eh, ano, yung maraming buhangin pang ano dito. Kailangan mo rito para bumabaw yung karsada. Sobrang lalim na po ay.
Yan, yan, sige.
Mga motor po, hindi na makatawid. Ayun, oh, yung ginagawa nila.
Okay na yan, okay na yan.
Napakasipag talaga itong mga tupad na to.
Okay na yan.
Ayun, oh.
Doon naman pre sa may ano, para may makalusot na ano, tricycle.
Kuya, paspasan na ay.
Dito, dito.
Ayan, yan.
Ibig sabihin kuya, kayo na pa dito walang nakakadaang ano, mga motor, tricycle.
May ano po, may nag-testing na po ditong dumaan, kaso nasira yung motor na ando pa nga, hindi makaandar. Yan pre, dyan na lang.
Ah, tumirik na doon.
Ha?
Ah, dyan na lang.
Ay, dyan. Ayun.
Yan.
Ganun palang ginagawa nito. Ito, may tatawid pa si kuya, oh. Ayan, oh.
Kanina po kasi, ang ano niyan, ang, lal ang lalim po ng ano, ng tubig hanggang dito.
Ah, ah, hanggang dibdib.
Oo, ngayon po, nung tinambakan na namin, hanggang dito na lang.
Ah, hanggang tuhod na.
Pre, hanggang dito na lang ba yung tubig? Oo,
Oo, hanggang dyan na lang.
Ah, hanggang dyan na lang.
hanggang, di, hang, hanggang dito po kanina eh.
Hanggang dito yan kanina.
Ah, hanggang dibdib pa dati yan.
Oo.
Sige.
Ah, sige, ano, pag naubos nyo kuya yan, bababaw na kaya kuya yan?
Hindi.
Ah, ano po yan, mga utay-utay po yan, mga babaw.
Ah.
Pre, pagkatapos mo, merienda muna tayo.
Tara.
Last na to.
Oo, pahinga na muna tayo.
Oo.
Tabi mo muna dito, pre, baka madala yan ng ano.
Ay, si kuya, tumatawid na nga si kuya. Mga ano na ng ano dyan, oh.
Kuya, sandali lang. Kuya.
Sige, kuya, bilisan muna at na, na, lalong nalakas ang tubig.
Kuya, bilisan mo!
Kuya, ibig sabihin pagkano niya, pagkatapos yan, okay na yan.
Ano po, pahinga muna kami kasi di pa kami nakain kanina pang maga.
Oo. Ay, ayun.
Ay, yan, okay na, okay na.
Ayun, tatambakan ni kuya, may dadaan tao. Ayun, yun, yun, tinambakan na.
Ayan.
Yun, oh.
Dun po kasi malalim na yun.
May natawid.
Malalim na yung ano.
Ayun, oh, may natawid na.
Kuya, dali.
Talaga na si kuya, may natawid, oh.
Pre, malakas ang ulan.
Hindi makatawid ang motor. Ano, kuya?
Pre, pahinga muna tayo.
Papahinga na muna kayo niyan.
Opo. Pre, nasaan yung ano mo?
Ano?
Kakain muna kayo tayo.
Kain muna tayo pansit canton.
Ano, kuya, pahinga muna kayo.
Opo.
Opo, kasi isang oras na kami nag-ano eh.
Ayan, kuya, tira na lang muna yung buhangin na. Diyan na lang muna yan.
Oh, hindi man niya mawawala.
Mamaya. Mamaya.
Pero may darating ka bang ano, buhangin para may tambak dyan? Nadadagdagan pa ba yung buhangin nyo para bumabaw naman yung kalsada?
Parang baka bukas na po ma, ano, aabutin na po kami dyan ng maghapon itong buhangin na yan.
Bukas na po yan. Oh, ulan na eh.
Ah, naulan na.
Tara.
Hmm, tara na, pre.
Ah, sige po. Dito muna ako. Mag-antay muna ako ng mga ano dito. Tatawid.
Salamat po.
Ayan, oh.
Arnis.